Bawal na po ang magmotor sa gabi o mag-ride sa tricycle o anumang klase ng motorsiklo nang walang reflectorized vest. Tama po kayo na narinig, bawal na po ang magmotor sa gabi nang walang suot na reflectorized vest, katulad po nito. Kung ikaw po ay nagbabalak na dumaan sa national at provincial road, ay kailangan po natin magsuot ng reflectorized vest. Ito ay sa pagitan ng alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Ito po ay magsisimula sa August 15. Ulitin po natin, August 15, mula alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Sa unang offense po, pag ikaw ay nahuli ay warning lamang po ang aming ibibigay. Papaalalahanan ka namin at i-inform ka namin na kailangan nating magsuot ng reflectorized vest. Yan po. First offense, warning. Sa second offense naman po ay 1,000 pesos. At sa pangatlong pagkakataon po na ikaw ay mahuli ay 2,000 pesos. At sa ikaapat is 5,000 pesos at merong pagkakakulong po ng hindi hihigit sa isang taon, depende sa desisyon ng korte. Kapag ikaw ay may back ride, kailangan po yung back ride mo po is meron din po siyang suot na reflectorized. Kapag naka e-bike ka, kailangan nakasuot ka din. At kapag may top box ka, yung U-box, yan, kailangan po meron din siyang reflectorized sticker. Yan. Then, mga naka-tricycle, yan po. E-bike, e-trike, yan po, yung mga saklaw niyan. Kailangan po nakasuot ng reflectorized vest. Kung napanood mo ang video ito ay maaaring i-share mo din sa iba para naman ma-inform sila.